Yan ang busing namin oh, yan oh. Yan, yung commander namin oh.
Yan ang ano.
Andiyan sa'yo, ang hawak mo ah.
Yan oh.
Yo, shout out dyan sa mga ngangain ng mga laywan.
Yan.
Bulok!
Yan pa yung magsisindi ng bunot oh, yan oh. Yan oh.
Mamaya takbo yan, amo.
Yan oh.
Mamaya takbo yan, sigurado.
Itong busing namin ay namumuwag kami ng laywan at baka daw ay maraming laman. Ayun ang isa oh, yung nakatago si Itay oh. Yun.
Pare.
Oh, napatas na rin si Itay oh. Oh, ito yung commander namin oh, commander. Itong may tabon sa ulo. Commander namin yan. Yung isa namin ay retire na sundalo yan oh. Yan oh, may kagat pang lighter oh. Yan. Retired na sundalo oh.
Ay, na, butas na are.
Ayaw.
Parang oh, sanay na sanay talaga oh.
Parang nasa bato naman.
Oh. Sanay na sanay sa pausok oh.
Ano na?
Oh, ito oh. Titingnan namin yung laywan oh. Titingnan namin laywan oh.
Teka.
At oh, nadali, nadali.
Ha? Oh, dyan bato.
Medyo mainit ang kamay. Oh, yan oh. Hinukay na oh. Oh, yan oh. Oh.
Nanghabol.
Yan oh.
Mabuti kayo hindi nabol. Di ni papunta yung mga kwan eh.
Oh, yan oh. Yan oh. Oh. Nagimbal na yung malaking bato oh. Oh, nauga na oh, nauga na. Ano, may na ano sa loob diyan eh, yung laywan. Laywan yan eh, laywan. Oh, yan oh. Yan. Natanggal na yung bato malaki.
Wala, wala pa naman yatang laman.
Yan oh.
Sana.
Yan ang commander namin oh. Yung may tabon sa ulo oh. Yan oh, commander. Yan oh. Yan. Yan naman yung naka ano, ito yung isa, yung parang pulis sundalo yung damit. Yan ang retire na sundalo oh. Na lieutenant. Yan. Ayun naman yung isa oh. Parang ano yun eh. Parang NPA na nagasilip oh. NPA. Oh, titingnan naman ng laywan. Malalim talaga, malalim.
Panampok.
Malalim ang bahay, malalim. Malalim oh. Oh, malalim. Oh, saan na kayo? Nasaan na? Ang tagitoy. Toy.
<laughs> Panampok doy.
Nasaan na?
Ewan ko na sa bahay.
Yung sana nalabas.
Oh, parang wala eh. Oh. Diyan, diyan, diyan. Diyan.
Nasa ilalim yata eh.
Diyan atay, diyan.
Tigbak kayo sa laywan.
Ini.
Oh, dito daw diyan oh. Diyan.
Titingnan nga namin kung may laman talaga.
Kaya ka. Ha?
Ayan.
Kayo ha, kayo.
Oh, makikita na oh. Diyan sa loob oh. Ang bahay malaki eh. Baka may laman.
Parang walang laman ba? Hindi naman nanghabol, nanghagad eh.
Ano?
Ha? Are, gini.
Hindi nanghagad yung inahin.
Ah, yun oh.
Hindi yata kayo natakbo eh.
Are, are, oh, are.
Hindi na.
Yun oh. Laki, laki ah. Malaki. Tol.
Bago.
Ay, naitugtog ko yun.
Ha?
Bago. Ay sayang ah. Oh, ang laman.
Yun oh. Kita na oh, yun oh. Oh, kita na oh. Oh.
Uy, pitin.
Lagay na sa ating lagayan.
Oh, ang dami, dami, dami.
Baka natin na, baka yan ang binuwag natin ano.
Oh.
Dami. Ang dami, madami. Oh, yun oh.
Ay, bago lang.
Bago nga eh. Dari.
Oh, yun oh. Ang dami oh. Oh, sabi ko nga sa inyo eh, wala pang laman eh.
Bago lang.
Sakto to sa birthday ko.
Ay,
Anong
Ano?
mura eh.
Parang kinakagat na rin ako.
Iko.
Oh. Oh.
Ay,
Ang dami na naman oh.
ayos yan.
Oh, yun oh.
Nawala.
Yun oh. Bago, bago.
Pasensya ka, ano, nadali ka ng mga mamuhag. <laughs> Mga tulisan yan eh.
Yun oh. Yun oh. Yun na yung sundalong retire.
Galing ano yan eh. Galing sa gila yan eh.
Meron pa? Andun kaya ba yung binuksan natin? Baka may laman na rin yun. Ganito na rin yun eh.
Wala pa yun.
Una na rin. Dagdag natin din eh.
Oh.
Doon.
Ayawan.
Yung binuksan natin nakaraan.
Pumunta namin kaya meron ah.
Wala, parang umalis na.
Ganito na rin. Dalawa. Ay, may tatlo.
Oh, ang dami oh. Daming inahin oh.
Umalis na.
Ano? Daming inahin.
Ano kaya uli ng reyna niyan?
Nga na, hindi na babalik yan dyan.
Ano sila, paakyat na kami, paakyat. Paakyat. Yun, paakyat na oh. Ano? Paakyat na. Ya. Yung isa oh, yung isa. Yun. Yung isa. Yun, yun. Ito naman yung nagasilip kanina. O, yung nagagapang-gapang.
Ari guys. Ari guys. Pulot ng lulumbo.
Oh, yeah.
Ay, lulumbo.
Ito na yung sinasabi ko sa inyo.
Laywan.
Ito, yan na ang sinasabi ko at yan ay retire na sundalo. Oh, yan oh, titingnan namin. Oh.
Ito. Kabila.
Ito.
Sabi ko sa'yo bago lipat eh.
May kaunti din laman. Hindi rin masabi natin marami oh.
Asan yung pinagpitasan kung may laman?
Oh, yan oh.
Ito wala. Puro kwanto inahin.
Ano?
Walang kunot, ano?
May ipulot dun konti.
Ayan ang sinasabi ko, parang sumisilip-silip kanina. Yan ah. Oh, dadakot din oh. Yan, oh. Kakain. Ito yung commander namin oh. Yan.
Yan.
Okay.
Commander namin.
Oh.
Oh, yan. Pulot.
Tikman muna ito, tol.
Hindi din ako natiyan.
Oh, yan oh. Ang dami.
Kahit kaunti yung laman.
May mga inahin pa oh. Oh. Oh, yan. Ito commander namin oh. Yan. Yan. Commander namin oh. Oh, yan oh. Nakain oh, nakain.
Baka yun ang binuwag noong ano, una natin buwag ito.
Masarap oh, masarap. Masarap. Oh, masarap.
Doon.
Oh, yan.
Tulo.
Ayoko.
Ito yung may pulot din eh.
Inahin.
Hindi.
Ari may pulot. Ari.
Pareho, kita nyo yung inahin na ere, are. Oh.
Yan oh.
Diba?
Sarap, masarap. Masarap.
Yan mga yan ng ano, inakay.
Ito yung
<laughs>
sinasabi ko sa inyo, yung pasilip-silip kanina. Yan. Yan oh, parang impi eh. Oh, come on.
Oh, si pare. Oh.
Tara, baka meron pa.
Baka wala pang <coughs> sayang.
Babago eh.
Bago nga.
Bagong lipat.
Ito, pinawa nila nung ano doon. Baka ito.
Yung sa baba.